Hi guys! Hello! Welcome back to our channel. It's been a while since the last time I vlog and I upload videos. I have been so busy. Obviously, lalo na ngayon kasi, 'di ba, school break nila Jonathan. And hindi na ako nagwo-work simula nung school break nila. So pretty much every day I'm with Jonathan. So it's like we're together 24/7. <laughs> Pero ano naman, we stay busy. He stay busy kasi ano, lagi kami pumupunta sa bahay ng mga friends ko who happens na may mga kids na kaidara ni Jonathan, especially kila Rose kasi yung anak niya is, although he's 7, so kaunti, ano lang, close yung age nila. Talagang, tsaka close din sila. Parang they consider themselves as best friends. So madalas kami doon. And then at the same time, I take him to the park, to the playground. Ganon. So, tapos minsan sa labas, basta mga pretty much ganon. So, yun yung mga kaganapan. And actually, kakalabas ko lang sa kwarto ni Jonathan kasi si Jonathan, pinatutulog ko yan. Talagang tinatabihan ko siya sa gabi. Tapos pagtulog na siya, bumabangon na ako. Tapos lumilipat na ako sa kwarto namin ng asawa ko. Tawag dito. So, 11 na ngayon and it's Saturday. So, pagka ganitong weekend, syempre walang mga pasok, walang pasok yung asawa ko tomorrow kasi it's Sunday, close yung store, close yung trabaho. So, usually, nandun yun sa shop niya, nagbubutingting ng kung ano-ano and it's like 11 o'clock, wala pa siya, nandun pa. So, yun yung routine niya. Tapos yung stepdaughter ko din si Hailey, wala pa din kasi nag-work siya sa parang pag-summer ice cream shop. So nag-stay sila ng late, tsaka medyo malayo kasi yun dito, parang like 40 minutes away by drive. Siguro on the way na siya coming home or siguro ano, nag-hangout pa siya sa friend niya, pero sa mga friends niya. Pero uwi din yun maya-maya. So usually mga gantong uwi niya eh, ganyan. Tapos ako naman, since yun nga wala rin naman akong trabaho, wala akong pasok. As in, hindi na ako nagtatrabaho. <laughs> So, all day today naglinis ako ng bahay. Kasi hindi ako nakapaglinis for the past few days kasi nga busy kami, nag 4th of July nung isang araw. So, pretty much. Tapos, sunod-sunod yung get together namin ng mga friends ko. So, kaya talagang wala akong gano'ng nagawa sa but anyway, so, today talaga, yun yung cleaning day ko talaga.
Tapos, ano, tawag dito, syempre maya-maya matutulog na rin ako pag-uwi ng asawa ko. Tapos, pero manonood muna ako ng aking favorite show na NCIS. Parang ano na lang siya sa Netflix. So, ibig sabihin, pass na siya ng ano, mas gusto ko yun kaysa yung weekly na pinapanood mo na episode. Kasi pag may yung isang episode na, ano ba yun? Ano yung kasunod niya, yung gano'n. Mas gusto ko yung ganyan kasi at least sunod-sunod. But anyway, I know it's late. Baka mag-coffee muna ako bago tayo matulog. Nakapag half bath naman na ako. Usually nag-half bath ako sa gabi at naliligo ako sa araw. So, ayun. Pretty much ganon. And then tomorrow, we'll see kung anong ating kaganapan kasi tomorrow is Sunday. So, usually pag Sunday dito, walang gaanong mga event or whatever. So, ganon. We'll see. Basta si Jonathan tulog na, okay na. Everything is good. I charge it. Hi guys! Hi mga langga! Kauuwi lang namin kasi nagpunta kami sa bahay nila Agnes. Actually, akala ko ano, hindi na kami makakapunta ni Jonathan kasi meron sana akong aasikasuhin. Kaya lang parang last minute sabi ko, wag na, tomorrow na lang. So, hindi na ako nakapag video while we're over there. <laughs> Nakalimutan ko na. I forgot to vlog. That's my problem parati. I forgot to vlog. But anyway, so, yung asawa ko pauwi na yan maya-maya. Obviously, tayo guys, pagka kahit naman walang okasyon, basta nagpunta tayo sa bahay ng mga friends, at yung friends na pinuntahan natin, eh, kahit walang okasyon, maraming luto. So, lagi tayong may take home. Which is really good kasi hindi na ako magluluto para sa dinner ng asawa ko. Iinitin ko na lang siya kasi kakainin naman. And then I will just make a quick mashed potato. Tayo rice. Ako rice, sa kanya mashed potato. So, yeah. Tapos si Jonathan naman, kumain na si Jonathan kasi nagpa-drive siya sa akin sa McDonald's kasi namimiss niya na daw yung chicken nuggets. <laughs> Kala mo naman, 3 days ago lang yung huli namin punta doon. Ganun siya ka-eksahirado, guys. But anyway, so binilhan ko na rin. So siya, okay na siya. Set na siya. Nakakain na siya. So yung asawa ko na lang kasi maya-maya uwi na yon. And then, initin ko na lang tong menudo yata to eh, or something. Parang ganun. So sa kanila, ang version nila is beef stew. So yun ang kakainin ng asawa ko. Mabilis na lang kasi mabilis lang ako gumawa ng mashed potato. Diba? Ganon.
Hi mga langga! Tawag dito. Katatapos ko, naligo ako ngayon, ang init na naman. Pinagpapawisan ako, kaliligo ko lang. It's actually 3:30 in the afternoon na. Nag-cut ako ng grass. Actually, not the whole, ano, kasi may nagka-cut talaga ng grass namin. So, ang mga inano ko lang, na gumamit lang ako ng weed eater or trimmer. Ayan siya. So, yung mga side-side lang ang kinat ko kasi ano, lalo na yung around ng mga plants ko para hindi na kakain ng damo yung nutrients ng mga plants ko. Hindi ganun kaganda. Hindi naman kasi ako magaling magamit niyan. <sighs> Hindi kasi usually asawa ko gumagawa niyan. Kaya lang kasi for lately, naging busy siya kasi may mga tinatapos siyang extra ano work sa workshop niya. Tapos may mga cup siyang ginagawa, nagagawa din kasi siya ng mga tumbler, personalized. So, yeah, grabe. Ang init, parang Pinas. Last year, ganito, July, nasa Pilipinas kami ni Jonathan. 5.5 months kami sa Philippines. Imagine that. Ganun. Ganun kami katagal, pero parang ang bilis lang mga langga. Really like a quick one. But, kung nagtatanong naman kayo, kailan ulit kami magbabakasyon? Baka matagalan pa. Plano ko is mga 3 to 4 years pa. So, kasi marami din akong mga gustong gawin. So, may mga proyekto din. Kaya, hindi muna tayo magbabakasyon ngayon. Sa halip na ibabakasyon, doon natin siya ilalagay sa ating proyekto. <laughs> So, si Jonathan nasa taas. Grabe guys. Talagang so much ano na siya talaga sa pagbablog. Yung talagang <laughs> yung walis tambo ko. Tinatabi ko talaga siya dito kasi yan yung ginagamit ko dito sa floor namin. Tapos, pagka once a week, minamap ko siya. Pero yung daily, winawalis tambo ko lang siya. But anyway, si Jonathan talaga super, super, ano talaga siya, dedicated sa kanyang pagbablog and taking videos. So, kaya, ang dami niya ng videos, gusto niyang ipa-upload sa akin. Sabi ko, you gotta take it easy, <laughs> son, diba?
But anyway, yeah guys, check nyo rin yung kanyang YouTube channel. It's Jonathan Ultra. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Please mag-subscribe kayo kasi binibilang niya yung subscriber niya. 27 pa lang daw. So, yes, mag-subscribe po kayo sa kanya. At i-watch niyo yung kanyang mga vlog, guys, yung kanyang video, sarili niya yon. It has nothing to do with me. Hindi ako nagko-coach. Lahat as in kanya yun talaga. Mga personal video niya yun. Siya naghahawak ng camera niya. Siya yung nagsasabi lahat. Wala akong involvement doon. Ganun siya ka, alam mo yon, wala. Bahala kung ano yung maisip niya, iba-vlog niya. Kung ano yung ginagawa niya, iba-vlog niya. Tapos may mga short video siya. Guys, siya din na pumipili ng mga music na yon. Minsan nga, nag-upload na siya without me knowing it eh. Tapos sinabihan ko siya, huwag ka mag-upload ng hindi ko alam. Kasi just in case na may mga, kasi syempre music, may ano, baka mamaya music na mapili niya, eh, alam niyo yon, hindi appropriate sa edad niya. Kasi syempre, obviously, bata yung face niya. So sabi ko sa kanya, sabihan niya ako, hindi upload siya ng upload. So, ganyan talaga siya, guys. Si Jonathan yung tipong, parang yung asawa ko yan eh. Pag meron siya talagang gustong gawin or whatever, gagawin niya talaga yon. Ganun, ganun silang mag-ama. Sabi ko nga sa asawa ko na namana niya yan sa'yo. So, kahit minsan nakakainis. <laughs> But anyway, so, yep.